So, ayan mga kapagaw, kumusta na po kayo? Ayan, oh, medyo apat na araw o one week tayong hindi nakapag-upload. Ayan, kasi nga, ayan, nababagyo na naman kami mga kapagaw. Ayan, oh. So, konti na lang. Ayan. So, pasyalan natin yung loop ko kung kumusta na mga kapagaw. Ayan, oh. Bahang-baha na naman kami dito. So, ganito po yung kalabasan namin dito sa ating lugar. Ayan, oh. Basang-basa na na naman yung mga alaga natin. So, titignan natin, pasyalan natin mga kapagaw. Ayan. Grabe yung baha kasi dito sa amin. Ayan. So, ngayon lang na naman ako nakakapag-upload mga kapagaw kasi nga uh, nag, nagpipintura kami. Ayan, so, ayan, ngayon lang na naman ako nakapag-upload o mag-upload ngayon. So, ayan, may content na tayo. Tingnan natin yung look natin kung kumusta na. Ayan. Ayan, oh. Konti na lang. Ayan, grabe. Ayan. Ayan, oh. Ayan. So, konti na lang. Baka mababagyo na tong mga alaga natin. Ayan. Di ko alam kung saan ko ilalagay yung mga nasa baba. Ayan, ang nasa baba mga kapagaw. Ayan, no. Kasi kaninang uh, madaling araw pang umuulan, malakas, grabe. Tapos hanggang ngayon, alas dose na ng tanghali. Ayan mga kapagaw, tingnan nyo, dire-diretso yung ulan. Ayan. So yung mga alaga natin doon, nababasa na rin. Ayan. So lalagyan ko ng, ayan o, basang-basa na sila. Kaninang umaga pa yan. So naawa na ako mga kapagaw, baka siguro lalagyan ko mamaya ng bubong doon para malinungan naman sila. Kaya kawawa naman sila mga kapagaw. Ayan no. Kaya malapit na rin. Ayan, yung mga materyales natin. Ang dumi, ang dumi na. Tapos yan mamaya mga kapagaw, yung baji pala, baji. Tapos yung barbaridad natin, natin, siguro itataas natin yan para hindi ma makuha ng tubig. Ayan, no. So okay naman yung mga alaga natin dito sa taas. Kaya mga kiyaw natin. Di ko lang alam, baka yung kiyaw eh talagang dumadapo sa baba kasi eh. Kasi nung nagbagyo na naman, muntik nang namatay yung isang kiyaw natin. Ayan, baka siguro mamaya huliin na lang natin tapos ilalagay ko dito. At isasabit ko na lang dito. Ayan. So kawawa, kawawa yung mga alaga natin.
Ayan o. Yung nandun. Ayan. Talagang sinimulan na naman na bumama, bumaha ng ating lugar mga kapagaw. Ayan. Grabe, ayan o. Ang bilis ng ang bilis ng kwan. Pag, pagbaha nat, namin dito sa lugar namin, ang bilis. Ayan o. Mga alaga natin, nandyan. So safety naman, baka siguro mamaya tataas ko na yan. Ayan. So tingnan natin yung dito sa likod, sa loob mga kapagaw, sa labas pala. Ayan o. Ayan. Ay naku. Ayan, grabe. Ayan. Itong loob ko, hindi ko pa napapaayos kasi nga ganito yung sitwasyon. Ayan o, yung loob natin. Ayan, tingnan nyo, grabe. Bahang-baha na doon, oh. Ayan, dito sa likod. Ayan. Oh, ayan, malapit na, malapit na mga kapagaw. At ayun na nga, lalagyan natin ng ito, hihiramin muna natin to para takpan natin para hindi sila makuha yung mga alaga natin dito. Kasi nauulanan sila mga kapagaw. Ayan na, kawawa naman sila. Ayan sila oh. Ayan oh. Ayan sila. Ayan. Lalagyan lang natin para hindi sila kawawa. Ayun, so pumunta na sila. Ayan, mga manok ni Kuya. Ayan. Buti may second floor sila. Ayan oh. Hindi sila nababaha dyan. Dito lang sa loob ko. Ayan. Mga manok ko yan oh. Ayan, malapit na rin. At pumunta na pala sa loob. Ayan oh. Oh, di ba? Nakapasok na sa loob. Pero ang problema namin, mamaya, baka mag-ayos-ayos kami sa loob ng bahay kasi baka papasok na yung tubig sa amin mga kapagaw. Ayan, tingnan nyo. Oh. Grabe. Ayan oh. Oh, ang itim-itim ng tubig kasi galing sa kanal. Ayan oh. Ayan, dito, ayan, pumasok na rin sa loob. Ayan oh, konti na lang oh. Oh, ayan, papasok na sa loob. At dito yung bahay namin mga kapagaw. Ayan oh. Konti na lang, konti na lang papasok na dito sa loob. Ayan oh, at nag-aayos na sila. Yan mga pamilya ko yan mga kapagaw. At ganito lang yung bahay namin. Ayan. Kaya pinagtsatsagaan kong mag-vlog. Baka sakaling magki-click yung ating video.
Hindi kay supot mo dati tunukan na baka.
Ah?
Tagalog daw. Huwag kang mag-Ilocano.
O di, isupot mo yan, balot mo yung cellphone mo para hindi mabasa, di wala ka nang gagamitin magbablog.
<laughs>
O, problema na naman kung saan ka kukuha ng pambili.
Oh, yun.
O, pag nasira yan, di wala na.
Oh, yan. Dito, dito kasi mga kapagaw yung lumalabas na tubig. Kasi puno na doon sa kanal, mga kapagaw. Kaya yun, pumupunta na yung tubig dito. Kaya yun, nalalayos na kami. <laughs>
Ayos, ano ba baka?
So, nababaan na mga kapagaw. Ayan, ang, ang itim-itim pa. Galing pa sa, sa kanal talaga. At dito naman, bahay ng aking lola. Ayan, no. So, malapit na. Ayan, tingnan nyo. Kung wala ito, talagang pumunta na lahat ng tubig dito, mga kapagaw. Ayan, no, talagang pumupunta na. Ayan. At yung mga pusa, ayan, tingnan nyo. Pusa ni Auntie Grace.
Oh, umiiyak na yung mga pusa ko.
Ayan. Ayan, tingnan nyo, oh.
Buti may harang doon sa may harap ng pintuan namin. Kung wala yun, talagang puno na naman dito sa salas.
Puno na, no? Oh, tapos dito yung likod. Ayan, yung likod ng aming bahay. It, dito, dito yung kwarto ko, mga kapagaw. Dito yung kwarto ko. Ayan, maliit lang yung kwarto ko, mga kapagaw. Ayan. Ayan, tingnan nyo, pumapasok na yung tubig, oh. Ayan, oh. Kung wala ito, talagang pumasok na lahat ng tubig. Ayan. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Tingnan yung pako. Ayan, oh. Hanggang dito, mga kapagaw, hanggang dito na, oh. Oh, di ba? Ayan, konti na lang, papasok na rin doon sa loob ng bahay yung tubig namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, sumisipon pa ako, mga kapagaw. Nagkakasakit pa ako, ayan. Ayan, oh. So, mamaya-maya, mga kapagaw, pag natapos ko ng ito, ipakita lahat ng ating nangyayari dito sa ating loob. Baka aayusin ko na doon yung mga alaga natin, kawawa sila. Kaya mamaya-maya, ayusin ko na, mga kapagaw. At nga pala yung ah, dati dalawang alaga natin, ayan. Yung si Bulma, tapos yung Barbary Dove, ayan, pinag-crossbreed ko. So dito ko na nilagay. Medyo may tatlong araw na sila dito. Ayan. So hindi pa sila nagpe-pair. Ayan. Iniwalayan ko na at nilayo ko para hindi sila makakita ng mga kasama nila. Ayan. It, kasi may napanood ako na nagka-crossbreed ng ganito, mga kapagaw. Ito yung kalabasan niya. Tingnan nyo ang ganda. Ito yung kakalabasan niya, mga kapagaw. Diba? Ang ganda, mga kapagaw. Kaya kaya kahit matagal ako magka-crossbreed dito, basta magtsaka lang, magtsaga lang ako. Ayan, basta ang importante, makakapag-crossbreed tayo ng ganito. Ayan, o. Oh. Tapos yan. Ayan, diba? Ang ganda, mga kapagaw. Sana makakapag-crossbreed tayo. Ayan. Oh.
Wala na. Oh, yan. Malapit na rin yung motor ng pinsan ko. Tapos dito, ayan, talagang bahang-baha na. Dito kasi mga kapagaw yung kanal. Ayan. Yung kanal dito mga kapagaw, eh, punong-puno na ng tubig. Ayan, no. Puno na. Puno na, kaya dito na lahat pumupunta yung tubig. Ayan, no. At ayan. Oh, di ba? Wala na. Finished product na. <laughs> Finished product na. <laughs> Di ba? Ayan. Oh. Ma, mamaya. Uh, ayusin ano yun, yung aking loop mga kapagaw para hindi kawawa yung mga ating alaga. So, ayun. So, ayun mga kapagaw, ayan oh. So, ngayon lang na naman ako makapag-upload. Ayan, pasensya na po kayo kung one week ako na hindi nakapag-upload kasi nga no, nagpipintura kami mga kapagaw. So, ayan mga kapagaw, ayan, maraming maraming salamat na naman sa panibagong video natin na uh, panonood nyo sa akin. Ayan, kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kapagaw.